So okay mga Lodi, no? Meron tayong tetestingin. Uh, activation para sa M S Office. Ayan mga Lodi. So ayan, nakita nyo hindi activated yung ano natin mga Lodi, ah, M S Office. So tatry natin kung ma-active natin mga Lodi. So etong ano na to is lalagay ko rito to sa description mga Lodi. So punta kayo sa run. Ah, no, no, no. Ah, C M D. Right click, run as admin. Okay. Right click nyo lang yan dyan. Tapos enter. PowerShell. Ah, ah, ah sobra S. PowerShell. Power. Ah, sobra S. Okay, yan. Naka-PowerShell na tayo. Then the next is, click natin to, copy natin, tapos right click nyo lang dito, enter. Okay. Then, eh, ano ba itong napindot ko? Okay, waiting lang natin tong command na to. Tagal. So, try na lang natin ulitin. Ayan. So, pipiliin natin is M S Office, no? Uh, number two. Okay. Install M S Office, number one. So, exit muna natin tong M S Office na to. Okay. Okay, successful daw mga Lodi. So, press any key. Tignan natin. Word. Kung na-activate na ba yung M S Office. Tignan natin. Ito kasi lalabas yan mga Lodi sa taas. Ito. Yan, yan. So, wala. Okay na mga Lodi. Activate, activation na. Ganun lang mga Lodi. Kasimple. Okay mga Lodi. So, hanggang dito na lang video natin. Hanggang sa muli.